Hello guys! Good day sa inyong lahat, guys! Nandito na naman ang aking vlog dito sa RJ Vlog. Ayan guys, nakikita nyo, nagda-drive ako papunta sa aking office. Galing ako sa Cabantian. Galing ako sa project ko. Ngayon pa-drive ako. At nakikita nyo, traffic dito sa Davao. Kaya kayo guys, huwag kayong pumunta dito sa Davao. Pangit dito sa Davao, huwag na kayong pumunta. Traffic. Okay? Huwag na huwag kayong pumunta, ha? Hmm? Pangit dito sa Davao. Mahal. Ano, wala, wag na wag na wag na wag kayong pumunta dito. Please lang. Para hindi kayo makadagdag sa traffic. <laughs> Ay, nako guys. Kasi sabi doon sa balita ko no, number 8, ano, top 8 or top 10 ang Davao City sa traffic jam. Oh my goodness. Totoo naman may traffic sa Davao. Totoo naman talaga. Okay lang yun. <laughs> Kaya yung mga gustong pumunta ng Davao, huwag na kayong pumunta guys. Kasi baka madagdagan na naman yung traffic dito. Okay? <laughs> Huwag dito. Yung mga hindi taga Davao, huwag na kayong pumunta dito. Huwag na kayong dumagdag. <laughs> Kasi puro na kayo ano. Diyan na lang kayo sa Maynila. Okay? <laughs> Yung mga taga Manila, diyan na lang kayo. Huwag na kayong pumunta dito. Yung taga ibang lugar na hindi taga Davao, huwag na kayong pumunta. Diyan na lang kayo sa lugar. O kaya yung mga hindi taga Davao, pumunta kayo ng Manila. Doon kayo kasi hindi traffic sa Manila eh. <laughs> Sa totoo lang guys, traffic talaga. Totoo talaga traffic. Ewan ko lang kung top 8. Ayoko nang i-justify eh, na hindi traffic. Yung i-deny na hindi traffic dito. Pero ngayon oh, ano ngayon, 12:30 in the afternoon. Oh. Yan. Traffic nga. Yan, sa kabila oh, traffic, daming sasakyan, nakapila. Dito sa lane ko, papunta doon sa Matina, galing Cabantian, dito sa diversion road to guys ha.
Okay naman. <laughs> Masasabi ko traffic talaga. Pag hindi ka sanay sa traffic, parang traffic talaga. <clears throat> Pero sanay na kami. Ganito talaga pag, siguro, ganito talaga pag umaasenso yung lugar, nagta-traffic. Kasi maraming tao nagtatrabaho, maraming tao pumupunta doon sa ano nila, kung saan sila pupunta. Maraming tao pumapasok sa school kasi marami ng populasyon dito, dumadami yung mga taga Davao. Kasi nagsisilipatan yung iba eh. Hindi naman mga taga Davao yung karamihan dito, no? Yung karamihan dito sa Davao, hindi talaga originated sa Davao. Kagaya ko, hindi naman ako original ng Davao, sa ibang taga Cebu kami. Kaya lang yung lolo ko nung nakaraang panahon pa, matagal na matagal na panahon pa, eh lumipat dito, kaya nalipat kami dito. Yan. Yan ang ano. Kaya lang, minsan-minsan, ano talaga sa peak hours, yung ganitong oras, 12, alas 8 ng umaga, alas 7 hanggang alas 8 ng umaga, traffic, ganyan. Kahit ilang lanes na to, 1, 2, 3, 4, 5, 6, anim na lanes na dito, guys. Dito sa diversion, nagta-traffic pa rin. Eh siguro maraming nakaka-afford ng sasakyan, kaya nagta-traffic. Kaya nga gumawa ng 6 lanes eh. Para yan sa mga sasakyan, di ba? Eh pag walang dumaan dyan, eh walang tao. Walang tao ang ano. Walang tao ang Davao. Ganyan. Dati ito mga 10 years ago, walang tao. Maliit lang kalsada dito, dalawang lane lang. Two lanes lang dito. Walang dumadaan. No, ngayon, dami na. Eh, dumadami na rin yung mga bahay. Dumadami na yung mga establishments. So, ganun. Nagta-traffic. No? Gusto niyo makita? Ayan. O, tingnan niyo. Yan, traffic. Traffic na dito yan. Ganyan. Ganyan ba traffic sa inyo? Pero dito traffic na yan. Traffic na yan dito. O, di ba? Traffic nga. Diversion road to, guys, 12 o'clock, 12:30. Kita nyo? <laughs> Huwag kayong maniwala sa mga balita, guys. No? Kasi yung ibang mga balita hindi naman accurate. Basta sirain lang yung image ng Davao dahil sa Duterte, hindi maganda yun. Gusto kasi nilang i-justify na pangit ang Davao, ganyan. Okay, agree na kami, pangit ang Davao. Sige. Pangit ang Davao.
Hindi maganda dito sa Davao. Hindi peaceful. Oh. Agree na. Kayo na ang ano, sa inyo na ang peaceful, sa inyo na ang progress, lahat sa inyo na. Agree na yan. Wag na kayong, hindi na kami makikipagdebate. Basta kami dito sa Davao, tuloy lang ang buhay. Tuloy lang kami, ganyan. Meron kaming mayor, Duterte yung mayor namin. Oh. Kampante kami. Okay naman. Ganda naman yung palakad ni Mayor Baste, di ba? May kalsada kami, may 911 kami, ganyan. At least, ganyan, simple lang yung buhay namin dito. Di ba? Okay. So kung gusto niyong pumunta ng Davao, ay huwag na kayong tumuloy kasi pangit nga. <laughs> Kayong bahala. Kung maniniwala kayo sa mga nagsasabi. Eh, ako na nagsasabi, huwag na kayong pumunta. <laughs> Hayaan nyo na kaming manirahan dito. <laughs> Bayaan nyo na kaming mabulok dito sa Davao. <clears throat> Okay? <laughs> Sige, dyan na kayo. Kung gusto nyo manatili sa lugar nyo, okay lang yun. Pagsawaan nyo. Kami dito, hayaan nyo na lang din kami. Okay? <laughs> Okay, bye-bye guys. Good vibes lang, good vibes. Bye-bye.